Buti na lang hindi rin natuloy ang pagpapalayas ng hipag ni Tinang kay Lilet at nagmakaawa nga si Lilet, sinabi dito na magtatrabaho siya para sa ganun ay mayroon siyang maiambag sa mga gastusin sa kanilang bahay. Dito naman dumating ang asawa ng babae at ang anak nito. Kung kaya't nakita nga nila ang ginagawa ng babaeng ito kay Lilet na pinapalayas. Nakiusap naman ang asawa ng babae kung kaya't dito na nga hindi na natuloy ang pagpapalayas sa ating bida na si Lilet. Samantala, nakita nga ni Lilet ang keychain na kung saan ay ito ang ibinigay sa kanya ni Tinang na kasama doon sa bag kung saan siya nailagay noon na iniwan sa gate ng kanilang ng bahay ni Ramir noong baby pa siya. Samantala, lagi na ngang nalilate si Lilet pagpunta sa school dahil nga nagtatrabaho siya habang nag-aaral. Kung kaya't kinausap siya ng kanyang professor kung makakasabay ba siya sa kanyang mga kaklase o hindi na dahil nga lagi siyang nalilate. Nakiusap naman si Lilet na bigyan siya ng pagkakataon dahil nga naghahanap buhay pa siya para sa kanyang mga pangangailangan sa school. Samantala, naalala naman ni Attorney Simon ang kanyang nakaraan na kung saan ay iniwan niya ang kanyang anak noon sa kanyang best friend. Ngunit lumubog daw ang barko na sinakyan ng kanyang best friend noon at namatay nga ito kasama ang kanyang anak. Iyon ang kanyang pagkakakilala. Umiiyak nga siya nang makita ang karton na kung saan ay nandoon ang mga gamit ng baby na inilaan niya para sa kanyang anak kung sakaling babalik na siya sa Pilipinas. Umiiyak siya nang maalala ang pangyayaring iyon. Samantala, sa ikatlong pagkakataon naman, nag-cruise na naman ang landas nila Lilet at ang Attorney Simon na ito. At nalaglag nga ni Lilet ang kanyang bag dahil nga nagkabangga sila. Nakita naman ni Attorney Simon ang keychain sa bag ni Lilet at nagtaka nga ito kung bakit nasa kanya dahil ito ang palatandaan ni Attorney Simon kung nasaan ngayon ang kanyang anak. At hawak-hawak nga ni Lilet ang keychain na ito at dito nga tatanungin ni Attorney Simon kung bakit na kay Lilet ang naturang keychain na ito dahil si Lilet nga ang anak ng attorney na ito at kapag makilala na nga ni Lilet na buhay pa nga ang kanyang nanay ay siguradong dito na magbabago ang kanyang buhay, lalo pat isa ng uh, magaling na attorney ang kanyang nanay. Ngunit sa pagkikita na naman nila ay hindi magandang pagkakataon. At ito po ang mga dapat natin abangan bukas kung sino na nga, nga ba si Attorney Simon dito sa buhay ni Lilet. Si Lilet nga ba ang anak ng attorney na ito? Yan po ang mga dapat nating abangan bukas dito lamang po sa Lilet Matias Attorney at Law. Maraming salamat po sa panonood.